Valenzuela?
Ano yung Valenzuela?
Saan banda yung Valenzuela?
Ano meron sa Valenzuela?
Bakit tinatawag na Valenzuela?
Ang Valenzuela ay dating tinatawag na Polo, na kalaunay ipinangalan sa isang magiting na si Doctor Pio Valenzuela. Si Doctor Pio Valenzuela ay purong taga Polo, Bulacan at naging miyembro rin ng Katipunan.
Siya rin ang nagtungo sa Dapitan upang kumbinsihin si Doctor Jose Rizal na sumuporta sa Katipunan. Ang kanyang bahay ay nanatiling matatag at maganda.
At sa pagdiriwang ng ika-apat na daang anibersaryo, ang lungsod ng Valenzuela ay patuloy sa progreso, sa tulong ng mga Valenzuelano, mahusay na namumuno at sa tulong ng Diyos.
Mula sa napakayamang istorya, kultura, pagkain at tanawin at iba pa, ang Valenzuela ay siyang bayan ng kasaysayan at kaunlaran.